Maagang dumating si Ibarra sa San Diego matapos ang mga pangyayaring bumagabag sa kanyang damdamin. Sa kanyang paglalakad patungong paaralan, napansin niya ang katahimikan ng bayan, tila ba may kumakain sa loob nito na hindi nakikita ng mga mata. Sa kanyang puso, batid niyang may kailangang baguhin sa lipunan, lalo na sa edukasyon ng mga kabataan. Sa kanyang paglalakad, nakita niya ang gusaling pinagkaklasihan ng mga estudyante. Luma ito at puno ng alikabok, parang larawan ng edukasyong kinakalawang na sa sistema. Sa loob ng klase, si Ginoong Padre Sibila ang guro. Mahigpit ito at tila hindi interesado sa tunay na pagkatuto ng mga mag-aaral. Sa halip, tila binibigyang halaga lamang niya ang pagsunod at takot, hindi ang pag-unawa. Ang mga estudyante ay tahimik, takot na takot, at parang may tanikala sa bawat salita at galaw. Wala sa kanila ang lakas ng loob na magtanong, dahil ang pagkakamali ay tinutumbasan ng kahihiyan. Ang klase sa pisika ay naging klase ng pang-aalipin ng isipan. Habang patuloy ang leksyon, may batang di nakasagot ng tama, si Placido Penitente. Dahil dito, hindi niya tinanggap ang galit ng guro bilang isang hamon sa pagkatuto, kundi bilang isang insultong hindi niya karapat-dapat tanggapin. Ramdam ni Ibarra, na noon ay nakamasid, ang kawalang katarungan sa loob ng silid-aralan. Sa paningin niya, ang edukasyong ganito ay hindi nagtuturo kundi naglalagay ng piring sa isipan ng mga kabataan. Ito ang dahilan kung bakit nais niyang gumawa ng mas makabuluhang paaralan para sa San Diego. Ang eksenang ito ay hindi lamang patungkol sa isang klase, kundi isang simbolo ng kabuuang kalagayan ng edukasyon sa panahong iyon. Ipinapakita rito ang maling sistema kung saan ang guro ay hari at ang mga mag-aaral ay alipin. Ang tunay na layunin ng edukasyon, ang paghubog sa malayang isipan, ay nawawala. Itinatanghal ni Rizal ang kawalan ng kalayaan sa pag-iisip bilang isang balakid sa tunay na pagbabago. At sa katauhan ni Ibarra, umaasa ang nobela sa isang bagong pananaw sa edukasyon. Sa loob ng kumbento, si Padre Salvi ay naglalakad paikot sa kanyang silid, tila may bumabagabag sa kanyang kalooban habang binabasa ang isang liham na may kakaibang nilalaman. Ang kanyang nooy nakakunot at ang mga mata ay puno ng pagkabalisa, tila may isang bagay siyang pinangangambahan. Hindi niya mapigilan ang madalas na pagsilip sa bintana, waring inaabangan ang isang pangyayaring hindi maiiwasan. Sa bawat hampas ng hangin sa mga dahon ng puno ng akasya, lalo siyang napapaisip sa mga kilos ni Ibarra sa mga nakaraang araw. Alam niyang hindi na maiiwasan ang paglalapit ng mga bituin na minsang nagtagpo sa mapait na tadhana ng bayan. May lumang kasulatan sa loob ng silid ng kura na kanyang isinara at muling itinago sa isang lihim na kahon sa ilalim ng altar. Ang kasulatang iyon ay may kinalaman sa kasaysayan ng San Diego, mga nakaraang kasalanan, mga pangalang pilit itinago, at mga alaala ng isang taong matagal nang nawala. Ngunit ang mga lihim ay may sariling paraan upang lumabas, lalo na kung ang hangin ng pagbabago ay dumarampi na sa pader ng simbahan. Sa kanyang isip, unti-unting bumabalik ang isang mukha mula sa nakaraan, ang ama ni Ibarra. Sa pagbalik ng anak, tila muling nabuhay ang pangpangyayaring matagal na niyang nilibing sa katahimikan ng kanyang budhi. Ngunit ang katahimikan ay may hangganan, lalo na kung ito'y binasag ng sigwa. Samantala, sa bahay ni Kapitan Tiago, napansin ni Tia Isabel na tila may pinagdaraanan si Maria Clara. Hindi maikakaila ang lungkot sa kanyang mga mata at ang kanyang mga kamay ay walang tigil sa paghilot sa rosaryo habang taimtim na nagdarasal. May masamang pakiramdam ako, Tia, bulong niya. Parang may darating na hindi ko maipaliwanag. Pilit siyang pinakalma ng matanda, ngunit alam ng kanyang puso na may mga pagbabagong di kayang hadlangan ng kahit sinong may kapangyarihan. Ang kanyang damdamin para kay Ibarra ay nananatiling totoo, ngunit ang kanyang pangarap ng isang payapang kinabukasan ay tila unti-unting hinahamon ng kapalaran. Sa labas ng tahanan, si Ibarra ay naglalakad mag-isa, suot ang kanyang kapote at binabagtas ang daan patungo sa simbahan. Hindi siya alintana ng ulan o ng maputik na daan, sapagkat ang kanyang isipan ay abala sa mga tanong na walang kasagutan. Ang kanyang mga hakbang ay mabigat, ngunit puno ng layunin, nais niyang makaharap ang kura upang malaman ang katotohanan tungkol sa kanyang ama. Sa gitna ng dilim ng gabi at ng unos na bumabalot sa bayan, dala niya ang tanglaw ng kanyang paninindigan. At sa bawat hakbang, tila ba ang lupa ay kumakaba, naghihintay ng pagsabog ng isang lihim na kay tagal ng tinatakpan. Habang palapit si Ibarra sa kumbento, huminto siya saglit sa ilalim ng isang punong nara upang pagmasdan ang simbahan. Ang mga kampana nito ay tahimik, ngunit ang paligid ay tila nagbabadya ng bagyong darating. Sa kanyang dibdib ay may halong kaba at galit, kaba sa maaaring malaman niya, at galit sa sistemang nagkulong sa alaala ng kanyang ama sa kadiliman. Sa kanyang mga mata, hindi na ito ang parehong simbahan na kanyang pinaglaruan noong bata pa siya. Ito na ngayon ay simbolo ng kapangyarihang nagpapatahimik sa katotohanan. Sa likod ng katahimikan nito ay isang napipintong pagsabog, at siya mismo ang susi sa pagbukas ng mga nakapinid na pinto ng lihim. Pagdating niya sa harapan ng kumbento, tinapik niya ang pintuan at naghintay. Maya-maya, isang alila ang lumabas at nagsabing wala raw si Padre Salvi. Ngunit alam ni Ibarra na kasinungalingan iyon. Nakita niya ang anino sa bintana, ilang saglit bago siya kumatok. Sabihin mo sa kanya, hindi ako aalis hanggat hindi ko siya nakakausap, Mariing sambit ni Ibarra. Sa likod ng kanyang mahinahong anyo ay nag-aalab ang determinasyong malaman ang totoo. Ang kanyang paninindigan ay tulad ng kidlat, tahimik sa una ngunit may hatid na malakas na dagundong. Walang makapipigil sa kanya ngayon, hindi ang takot, hindi ang kapangyarihan ng simbahan, at lalong hindi ang mga kasinungalingan. Sa loob ng kumbento, si Padre Salvi ay nananatiling nakasilip sa bintana, pinagmamasdan si Ibarra. Tila bangungot para sa kanya ang pagbabalik ng anak ni Don Rafael sapagkat dala nito ang multo ng nakaraan. Alam niyang hindi na magtatagal. Ang kanyang katahimikan darating ang panahong haharapin niya ang mga tanong at baka pati ang paniningil. Ngunit sa halip na harapin ito ngayon, pinili niyang manahimik at hayaang ang ulan ang magsalita para sa kanya. Sa kanyang paningin, ang pagsuway ni Ibarra ay hindi lamang laban sa kanya, kundi laban sa buong sistemang kanyang kinabibilangan. Ngunit may isang bahagi sa kanyang puso ang hindi mapalagay, alam niyang hindi lahat ng lihim ay maaaring bangungutin habang buhay. Habang tumatagal ang pagtigil ni Ibarra sa labas ng kumbento, dumarami ang mga taong nag-uusyoso mula sa mga bintana ng kanilang bahay. Ang ilan ay nagbubulong-bulungan, nagtatanong kung ano ang ginagawa ng binata sa ganoong oras sa tapat ng kumbento. Para kay Ibarra, ang pagtingin ng mga tao ay hindi na mahalaga. Mas mahalaga ang paghahanap ng katotohanan. Ayong gabi ay lalong lumalalim at ang ulan ay lalong lumalakas, ngunit nananatili siyang nakatayo, tila isang punong hindi kayang igupo ng unos. Sa kanyang paninindigan, nagsisimula ng umalingawngaw ang babala ng sigwa, hindi lang para sa kanya, kundi para sa buong San Diego. Sa gitna ng pagbuhos ng ulan, dumating si Elias sakay ng kanyang bangka, basang-basa ngunit matatag ang tindig. Don Crisostomo, anya habang nagmamadaling lumapit, huwag kang magpakatanga sa paninindigan kung ang kalaban mo'y hindi nakikita sa harap mo. Tinignan siya ni Ibarra ng may pagtataka, ngunit sa puso niya'y alam niyang may katwiran ang sinabi ng lalaki. Si Elias ay tila isang misteryosong gabay na lumilitaw sa mga sandaling kailangan niya ng paalala. Sa kanyang pagdating, parang biglang lumambot ang tensyon sa paligid, ngunit nanatili ang delubyong namumuo sa ulap ng mga pangyayari. Bawat salitang binibigkas ni Elias ay parang kulog na may hatid na babala sa kinabukasan. Hindi pa ito ang panahon. Don Crisostomo, dagdag ni Elias, marami pang kailangang tuklasin bago tuluyang makapagpasya. Hindi sinagot ni Ibarra ang lalaki, ngunit tumango siya at tumalikod sa kumbento. Habang naglalakad palayo, pakiramdam niya ay may dagundong sa kanyang likuran, hindi dahil sa kulog, kundi sa bigat ng hindi natuloy na paghaharap. Sa kanyang isip ay umuukit ang imahe ng mga aninong nagpapatakbo sa bayan sa likod, ng mga kasulatan at banal na kasuotan. Ang gabing iyon ay nagsilbing panimula ng mas malalim na paghahanap, hindi lang sa katarungan, kundi sa pagkakakilanlan ng tunay na kalaban. Sa kanyang puso ay namuo ang panibagong determinasyon, mas matatag at mas malinaw kaysa dati.
Samantala, sa loob ng kumbento, si Padre Salvi ay tila hindi na mapakali. Inilapat niya ang kanyang kamay sa malamig na dingding habang pinakikinggan ang unti-unting paghupa ng yabag ni Ibarra. Hindi siya titigil, mahina niyang bulong sa sarili, at kapag bumalik siya, hindi na siya ang dating batang kilala ko. Ang kanyang puso ay bahagyang tinamaan ng takot, hindi dahil kay Ibarra, kundi sa posibilidad na mabunyag ang kanyang mga lihim. Ang tagpong iyon ay naging paalala na ang kapangyarihan ay may hangganan at ang katahimikan ay hindi palaging ligtas. Sa loob ng mga pader ng kumbento, nagsisimula ng gumapang ang pagdududa at pagkabahala. Sa pag-uwi ni Ibarra sa kanyang tinutuluyan, sinalubong siya ng malamig na hangin at matinding pagod. Ngunit sa kabila ng lamig ng gabi, naglalagablab ang apoy sa kanyang dibdib. Alam niyang hindi pa tapos ang laban, ngunit ngayong alam niya na ang mga paunang senyales ng sigwa, mas handa na siyang humarap sa darating na unos. Sa kanyang isip ay namuo ang isang panata. Babalikan niya ang kumbento, ngunit sa susunod ay hindi siya mag-iisa. Tila sumasabay ang kanyang tibok ng puso sa bawat patak ng ulan, mabilis, mabigat at puno ng pag-asa sa hinaharap.